Yon, good day mga kalapatids. Magandang umaga sa inyong lahat. Yan. So patuka lang tayo ng ibon natin mga kalapatids. Oh. Ngayon ito patuka natin sa kanila, kulangot ng sawa. Mga ibon natin. Ayun, bad news mga kalapatids, no, dahil yung isang ibon natin is di na nakauwi mga kalapatids, <laughs> hanip. First training pa lang di na na umuwi yung ibon natin. Patukain lang natin sila to. Ayun, so lapit lang nun, masinloktos lang yun mga kalapatids, di na sila umu hindi na siya umuwi. Ito yung patuka natin sa inyo. Kulangot ng sawa. Paalmusal din natin sila. Ano kaya nangyari sa ibon na yun, no? Lapit lang nun, masinloktos lang mga kalapatids, di na siya umuwi. Try natin kung kakain, kainin nila to. First time nila kakain ito eh. Tignan natin. Mal. Ayun. Natin tutukain nila. Nag-aalangan pa silang tumuka. Eh. Yung iluwa, boy. Ano kayo nyo? Yan. Kainin nyo yan. Yan. Si maninibago talaga sila yung mga kalapatids. First time nila matitikman yan eh. <laughs> Yan. Lumunok na tong isa. Yan. Sige. Kainin nyo. Huwag nyo sayangin. Mahal-mahal nun eh. Sige. Yan, naninibago pa sila mga kalapatids, no. Babago nila matikman eh. Yung itapon. Kulangot ng sawa. Sige, kumain na kayo. Yung itapon. Yan lang almusal nyo ngayon. Sige. Kainin nyo na yan. Mm. Mm. Sige, kain. Na tayo nyo. Yan, sige yan. Kumakain eh. Yung mga ibon natin, no. Ito mga to. Yan. Ayan, mga ano na yan mga kalapatids, no. Mga pang N D R na yan, no. Hindi tayo pinalad na uwian tayo nung pang south natin. Nag-iisang pang south natin, no. Hindi siya pinalad makauwi mga kalapatids. Kaya tapos agad yung karera natin sa south. <laughs> Yan, see you north na lang ulit. Yan, halos lahat yan mga kalapatids. Mga pang south ay north natin yan. Puwera lang tong ito. Yung grizzle na yan. Pang ano to eh. Pang south natin to mga kalapatids. Yung limang natira. Yan, two, three. O, yung limang natira mga kalapatids is pang ano natin yan, pang norte natin ngayon darating na north ng W P F mga kalapatids tsaka C F C I.
Ito banded to ng ano eh, W P F North. Yung kapatid nito si Cookies, yung banded natin si F C I is wala mga kalapatids, nagkasakit siya no, nadali siya ng sakit, namatay. Yung mga ibon natin. Ayaw nyo kainin, nanibago sila sa kulangot ng sawa. <laughs> Yun no. So yung sayang yung isa mga kalapatids, si Lady Milk natin, hindi siya pinalad makauwi no. Yun no. Ayaw nilang kainin yung kulangot ng sawa. Tingin ko nahuli yun na yun si Lady Milk natin, baka naligaw. Wala kasing lipad yun mga kalapatids eh, walang tos-tos. No, dito-dito lang bigla kada masinlok. Hindi siya nagkandelarya kasi. Pero baka pagka nagkandelarya sana yon, nakauwi. <laughs> Yan sila. Kainin nyo na yan. So, sayang lang isang ibon natin mga kalapatids, no. Yan, bali yung pineder natin sa kanila mga kalapatids, may tumutubo na mga kalapatids na lumalabas na yung pakpak nila. Yan. Sakto yan bago isang buwan bago mag-umpisa yung training ng North, yung mahaba na yung mga pakpak na yan. Pwede natin silang palipad-liparin, makapagtotos-tos na tayo mga kalapatids na bago magsimula yung training ng North mga kalapatids yan. Yan sila. Ito si, si Slate, yan, patubo na yung mga pakpak nila yan. Yan si Jongbeng ko natin, Ibo di Boss dyan dyan. Yan si Mariano, ay si Robin, yan. Namumulbos yung ilong ni Robin, oh. Puting-puti. Yan. Ito naman kapatid ni Robin, oh. Tinamaan din siya ng nagkabulutong siya pero okay na. Ginamot na natin bulutong yun, oh. Mm, tsaka si Slate. Ito lang yung naknikips na pang ano natin, nag-iisang pang south natin. Yan. Yan. So yun lang mga kalapatids. Yan. Dang mga pinak- nagpakain lang tayo ng mga kalapat natin, tsaka nag-update lang tayo dito sa ating Facebook page. Yan, update lang sa mga ibon natin. Ah. Nanibago sila sa kulangot ng sawa, eh. Ayaw nila kumain pa. Oh. So yun lang mga kalapatids, dito ko tatapusin yung video ko. Magandang umaga sa inyo at sana ano, abangan din pala ngayon ng second training W P F mga kalapatids, iba tos yun mga ibon natin. Yan, sana maging maganda pauwian yung mga kalapatids, no. So yun lang mga kalapatids. Good morning. Bye bye.